Guys, kukuha kami na ngayon ng ano, ng lemon namin guys. Oh.
Hmm? Lemon, oh.
Yung hinog-hinog lot ang ano no. Yan ang lemon namin oh. Wow. Di ba lot?
Hmm.
Oh. Yan ang lemon.
Lemon, lemon.
Oh guys, tignan nyo naman. Oh. Dami naming lemon. Meron pa dito oh.
Dami nga.
Ay, dyan kami kumukuha ng anong ng lemon sa sawsawan namin guys. Sa aming inihaw na isda.
Asawa.
Nak no?
Hmm.
No?
Oh.
Oh, ano pang sabihin mo nak no? Kuha. Hingi lang kayo dyan. Kung gusto niyo ng lemon?
Ilan mami?
Ah. Gusto niyo ng lemon? Kuha lang kayo no.
Hmm.
Laki oh. Pak.
Kunin ko isa.
Di ba yung ano, yung hinog-hinog na sana. Pero hindi pa siya hinog pala no. No? Yan na kukunin mo.
Bigat ni gunting.
Oh.
Oh.
Ikot-ikot mo lang ang hilain. Ikot-ikutin mo sa kamay mo, Lot. Ikot-ikot ni Kulot. Oh, di ba? Yan ay ano natin?
Lemon. Niyog.
Sasawa natin yan. Gawin natin sa mabango, mabango kasi ito, guys. Oh, di ba, Lot?
Mm.
Ang sasawa namin. Gawa tayo ng ano? Ng sausawan.
Yeah. You very hot.
Nagpawisan na si Kulot. Tingnan mo yung pritong isda.
Okay.
Oh, sige, baliktarin mo na.
Wala ka na? No.
Guys, oh. Baliktarin ni Kulot. Baliktarin mo na, Lot. Kay Lot, ano na yan?